Sa tagal po ng panahon, humigit kumulang sa sampung taon na po, hindi ko po ako makapagsalita kung sino po yung nandoon. Kasi kagaya po ng sinasabi nila, wala sila, wala sila sa ganito. Yung pong trabaho namin sa P D E A, wala pong Sabado o Linggo. Kapag ka dumating ang informant, yun po yung ini-entertain po namin yan. Kung kinakailangan trabaho o kung ano, ganun po yun sa amin. Wala pong Sabado at Linggo. Ngayon, naintindihan ko po yung kanilang sitwasyon. Kung sila ay naandito ngayon sa harapan dahil nga sa impluwensya o clout ng Director General para lamang tumayo against sa akin.
Uh, y- y- kwan, uh, unfair din dito sa apat na ito ha, dahil wag, ah, yung yung uh, impression mo yung personal mo lang yon.
Opo.
Unfair din sa kanila kung sabihin mo na napilitan silang uh, nag-execute ng affidavit na yung affidavit naman nila is uh, regardless kung sinong andyan, basta importante, totoo yung sinasabi nila. Yan man ang sa atin, di ba? Mag, uh, kuwan ka ng affidavit mo, yung alam mo lang na totoo. So yun, yun, wag wag natin, wag, wag ka kagad mag-jump into conclusion na under the duress sila ng director. Ah, alam natin yan, kaya pwede silang i-influence, pero mo- ito naman sila may sariling decision din eh. May sariling decision. Kahit na, ako, kahit na influence ako ng Chief P N P ko, kung pagdating dyan sa affidavit, that might cost my, di ba, myself.
Tam- tama, Your Honor.
So, kailangan din maniguro ako. So, yun lang. Ikaw, ini-insist mo na totoo talaga yung dalawang papel na yon. Okay?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Okay. So, af- after that, anong nangyari?
Ang
Bakit ah, hanggang doon lang?
hindi nga po natuloy. Yung sinasabi po kanina ni Director General Lazo, no, na wala doon sa kanilang ah, ano, no, compilation, hindi nga po natuloy itong operation na ito. Hindi natuloy. Hindi hindi sa ano no, hindi naman kumbaga sa ano no, may mga operation talaga kami na hindi natutuloy. Kagaya niyan nung panahon na yon, yung Deputy Director General na si Asik Gadapan, siya po yung pumipigil doon sa operation. Siya po yung pumigil. Later on, later on, po,
Sige, continue, continue, continue.
later on po, nung bago po ako pumunta ng I L E A, nung twenty twelve, nung, nung nagkaroon ako ng pagkakataon na, na makapag-usap sa kanya, nung binanggit ko uli sa kanya yung trabaho na yon, sinabi po niya na wag, wag niyo nang tuloy kasi merong utos sa taas, sa Malacanang.
Sinong, sinong nagutos may binanggit siya?
Allegedly po, si Executive Secretary Paquito Ochoa, yun po yung sinabi niya sa akin na yun, yun yung nagpa-ano sa kanya.
Comsec, take note. You invite the next, uh, in the next hearing, former Executive Secretary Patsoa, Ochoa, Paquito Ochoa. Tapos,
Yun po, yun, yun, Your Honor. Kaya yung pagkaka, hindi pagkakatuloy nung operation na yun, hindi ko naman po, ano eh, wala po sa, sa control ko eh. Pag sinabi po ng D D G O na hindi pwede, hindi pwede. Hindi lang po isang beses nangyari sa amin yun. May mga,
ki- kilala mo ba si the late uh, ayan, Deputy Director General for Operation Carlos Gadapan? Kilala mo?
opo, siya po yung Deputy Director General for Operation namin, Asik Gadapan.
Yeah, well, hindi niya siya makasagot ngayon dahil patay, patay na siya, di ba? Pumanaw na siya sa, sa sakit na kanser.
Hindi, hindi ko po alam.
Ganito na lang, in his memory, alam ko kilala ko yung tao na yun, na very straight yun, matino na tao yun. Dahil classmate ko yun sa P M A. Uh, at naging, naging eighty-seven.
Mm, sorry, Your Honor.
In his memory, uh, gusto ko lang ipaalam sa taong bayan na si late Kaloy Gadapan, siya po yung pinakaunang bumangga sa sindikato sa Ozamiz City na Kuratong Baleleng. Second lieutenant pa kami noon, siya ang unang nakapatay sa isang Parojinog. Yung kapatid nung mga, yung mga pinaka-leader ng uh, Kuratong Baleleng. Nung napatay niya yung isang kapatid na Parojinog, siya ang isto ng province ng, uh, ng uh, Misamis Occidental P P O. Siya ang intelligence officer. Inoperate nila, napatay nila yung isang Parojinog. <clears throat> And after that, yung buong team niya sa intelligence section ng Misamis Occidental P P O, isa-isang pinatay ng Kuratong Baleleng. Walo sila na nag-operate noon, pagpatay doon sa kapatid ni Parojinog, dandahang pinatay hanggang naubos yung tauhan niya na pito. Siya na lang ang naiwan. Kaya siya inilipat ng P N P or ng Philippine Constabulary dito sa Camp Crame para i-secure yung kanyang buhay dahil papatayin at papatayin siya ng Kuratong Baleleng. And I don't think my late classmate, kung talagang may ground siya na dapat uh, panindigan, paninindigan niya yun. Ilalaban niya yun. Depende na lang kung talagang mabigat ang pressure manggagaling sa taas, ay baka pwede magbago siya. Pero alam ko, yung integrity ng tao na yon, uh, nasa, nasa langit na siya ngayon. Pasensya na kayo. Uh, humahanga ako doon sa classmate ko na yon. Dahil magaling yun, matino yun na tao. Uh, namatay na lang siya, kaya hindi siya makapag, makasagot ngayon dito sa Pero, sinabi mo may pressure galing from,
Allegedly po, yun po yung sabi niya, no? Sabi niya, huwag niyo nang ipilit at i, ano ni E S yan. E S Ochoa.
okay. Then, after that,
Wala na po, hindi na ano no, natuloy yung operation no. Pero yun pong sworn statement, yung deposition of witness na kinuha ko, kasi preparation po yan eh. Based doon sa declaration po ng confidential informant, nakita ko maganda yung trabaho, malaki yung trabaho. At yung ano no, ang instruction ko pa nga sana doon sa sa confidential informant, kung natuloy, pinakukuha ko sana siya ng sample para isubmit yung sample na yun sa laboratory service. Para pagka ho nag-apply ako ng search warrant, i- ito na po yung magiging ano namin, merong probable cause, ano, magkakaroon ng probable cause, yung application namin sa search warrant para yung judge mag-issue ng search warrant. Yan po yung ano. Ngayon, itong mga dokumento na ito, iniwan ko po doon sa opisina. Inilagay ko po yun sa folder. Naka-cover sheet po yun na kulay blue. Ang laman po nun, yung sworn statement, yung mga litrato na, na computer printout na galing sa cellphone niya na ibinigay sa akin. Yun po yun. Plus, opo.
so, ganito, <clears throat> tayo sa serbisyo, meron tayo minsang practice. Although, hindi ito sanction na practice. Minsan kasi, pag na-relieve yung investigator sa isang post, may lipat siya, <clears throat> matransfer. Minsan dala-dala niya yung papel niya eh. Mayroong ginagawa yan. In your case, hindi mo bit-bit-bit-bit yung papel na yun.
Your Honor, ultimo nga yung mga case folder ko na para doon sa mga atin ako hearing. Wala, wala po talaga dahil nga, kaya nga ako nademanda ng kinasuhan ng P D E A ng ninety-one at saka ninety-two dahil po dyan.
Okay, so, <clears throat> just to set the record straight, hindi ba ikaw ang nagbigay ng papel na yun kay Maharlika?
No, Your Honor, hindi po.
No.
Kaya nga po sabi ko dapat managot. Ultimo yung Maharlika, gusto ko siyang idemanda. Kasi nga, pa, gayon, pati ako nadadamay dito sa lintik na dokumento na yan. Nandyan sa opisina, nananahimik ko ako sa mahigit sampung taon. Nilabas nila yan. Ngayon, bakit ako sumulat? Eh, teka muna, wala akong kinalaman dyan. Sumulat po ako kay, kay Director General Lazo. Talagang sinabi ko po sa kanya, magmula nung sabihan po ako, nung April two, nanlamig po ako talaga no, nung, nung makita ko. Kaya, ang ano ko doon sa